So ito na guys, so ito yung ginagawa namin. Ito yung binidyo ko nung nakaraan. Yan guys, wala pa siyang varnish. Yan. Yan guys. Tapos ito yun ngay- ngayon guys, ipakita ko naman sa inyo guys. So na napinturahan na ang halos paligid. Iyan. Ito guys, yan. Nung nakaraan pa to, wala pa yan. Yan. Oh, ito na guys. So yan, makikita nyo na yan. Ngayon, yan. Dati wala pang pintura yan. Ngayon may ano na yan guys, may pintura na yan ngayon. Yan. Oh, ito. Yan, maya, maya guys, pakita ko sa inyo ang pinturado na guys. Yan, ayan. Napintura na si Migo. Yan, varnish ang sa hagdan guys at sa mga railings. Yan, may pintura na yung mga wall. Yan. Yan guys, so yan, medyo gumanda na guys. Pero hindi pa nalinis ng husto yan, yung pinturado na guys. So, yan. Ayan guys. Yan, ang railings at saka hagdan, varnish. Yan. Medyo gumanda na guys ang itsura niya. Yan. So, ito yung maliit na kwarto na ginawa namin guys. Yan, hindi pa tapos ng varnish sa mga railings. Yun, sa taas guys, pinturado na. Oh. Yan. Yan, puting-puti na. Ayan guys. Yan yung dito sa gilid. Yan, yan ang C R guys. Diyan sa loob. Yan. Yan, yan. C R yan dyan guys. Oh. Maliit lang to na space guys. Yan. Consume lahat. Mm, yan. Okay guys, yan. Mm. Yan lang muna guys.